Hi guys! Panibagong vlog at panibagong araw na naman ang gagawin natin. So for today's vlog, tayo mag-iihaw ng tilapia! <laughs> Tilapia guys ang ating gagawin, at saka talong, at saka okra. Ayan, ayun yung partner doon na masarap din. Tapos meron tayong alamang. So ayun guys, tara panoorin natin ang ating gagawin guys. Charot! Tayong tilapia dito guys na iihawin. Ayan. Ang laki po niyan. So maglin So guys, iano natin dyan ang uling ating lulutuin. Lulutuin ang ating uling kasi ano na, tanghali na. Ayan. Masarap yan. Oh, masarap. Masarap ang uling. Lulutuin natin. Ano kaya no? Kung ano lasa ng uling. <laughs> Ano kaya kung aking titikman? Ano kaya lasa nito guys? Ayan, ating sindihan na ang ating uling na masarap. <laughs> Hmm? Sarap pala siya kay. Hmm? <laughs> Para siyang ano, yung galyeta sa Dipolog. Hmm, tingnan niyo kung may uling. <laughs> Pastilan. <laughs> Ayan yung ating uling na antayin natin maluto. And then meron tayong talong dito, okra. Ari po ay ating iihawin para sa pares ng ating tilapia guys. So ito ilalaga natin. Ayan, so very simple ang ating lalamunin this afternoon. Ayan, so let's go, let's go. Ito ay ating lalaga mamaya. Hala, mainit pa siya guys. So, luto na yung uling natin. Lalagay natin doon guys. Ayan. Dito natin ilalagay. Ayan. So, papalahin muna natin. Ayan. Pwede pa to. Ayan. Hala, nasunog na ang ating uling. Ako'y, nasunog na ang aking kanin pala. Nasunog na guys ang ating kanin. Mm. So, lagay na natin yung ating uling. Okay, okay, okay. Luto na yung uling natin. Okay, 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 okay. Okay, okay, okay. Okay. Ayan, so, wait lang guys. Asan yung ating tong? Datong. Ating tong. Okay, ginoo ka. Ayan, pwede na siguro yan. Tanggalin nga muna natin ito. Okay. Init. Yan. So, isang tilapia lang naman lulutuin natin. Let's go na. Okay. Ayan. Kunin natin ang tilapia guys. Kay tanghali na. Ginoo ko dong. Ayan. Pak.
Sana kasya yung uling niya. Ayan. So, painitin muna natin. Mamaya papaypayan natin yung tilapia. Baka mainitan. Ayan guys. Ayan, kailangan lang ay mataas muna siya. Para hindi masunog agad. Hindi mabigla po yung katawan. Ayan. So, ang laki po ng tilapia sa halagang eighty. Ayan. So, ilagay na natin guys yung talong. Ayan, para hindi ano yung kanyang space, hindi sayang. So, dito muna natin siya ilagay. Ayan. Ayan. Mamaya tusukin natin ang kanilang mga kalimutan. Then, so guys, tingnan natin ang ating talong. Tusok-tusukin natin yan. Ayan. Ayan, tusok-tusukin natin guys. <coughs> Mukhang maganda yung ating talong. Shout out Ate Monique. <laughs> Ay, namiss na niya to. Tingnan natin yung isda guys. <coughs> Kulang pa. So habang nag-aantay tayo ng ating ating tilapia, mag ano tayo ng mga lamas. Magkakaya tayo ng lamas guys. Yan. Kaso naubusan tayo ng tuyo. Baliktarin na natin ang isda. In-in lang yan. Ayan. Oh, dako kay nyo eh. Dako kay siya eh. Ayan oh. So, tignan din natin ang kabilaan. Yun, pwede na to. Tusukin natin ulit guys. Tusukin natin muli ang ating Mga talong. Ayan. Tusok-tusukin ninyo guys pag kayo mag ano, mag-ihaw na rin. Para lumabas yung katas. Yan. Para maluto yung loob. Yan. Ayan. Yan, iwanan natin ulit. At tayo'y maglaga ng ating okra. Ayan. Dito natin ilaga sa magandang magandang kaldero. Ayan, so madali ang ano na to. Kasi anong oras na guys. Ayan. Tignan natin ulit, paypayan natin yung ating ano. Kasi naiinitan na yung ating tilapia. Ayan. Ibababa ko na. Baba natin para madali maluto. Ayan. O, diba? So, ayan naman ang ating okra guys. Patayin na natin. Kay kanina pa yan. Ayan. So, ayan o. Oh, oh. Medyo matigas pa pala. <laughs> Ayan, so kunin na natin yan. Ang ating okra. Ayan. Kunin na natin ang ating okra mga higala. Ayan, check natin yung tilapia guys. Kung luto na ba. Ayan, nagtabi na yung tatlo. Ayan, so, kulang pa ito sa akin. Okay, okay, okay. Tumasik yung ano, yung asin. Ayan. Bababa na natin para mas maluto siya na maigi. Bago yung bigat. Ayan. Gusto ko kasi luto yung ulo. Lutuin natin ang ulo guys. Para maganda yung... So, ayan na guys. Kinuha na natin din ating lilinisin ang talong. Ayan. Linisin natin dito ang talong. Dito. Yan. Linisin na natin to. Ayan. Uy, kainit.
Okay. Huh. Ayan guys. Aray. Ah! Ganda oh. Yung uod. Ayun, meron siyang problem. Mm. Wala, pangit. Ba't ganito? Aray. Hatiin natin guys. Sayang. Ayan. Ngayon. Ah, let's go. Timplahan na natin. So guys, tayo mag, ano, magtimpla na ng ating talong. Ayan. So timplahan natin guys. Ating hiwa-hiwalayin muna. Tingnan natin baka may uod. Ayan. Ito maganda to. Ayan. So ito namang isa. Hindi ko alam kung okay ba yan. Ayan. Putulin na lang natin. <laughs> Para may something ang nakikita. Ano ba yan? Kala ko maganda ang nabili ko. Ayan. So ito, may something talaga to pero naputol na natin. Ayan. Ayan guys. So tanggalin muna natin dito kasi dyan na natin timplahan. Ayan. Ayan guys. Diba? Ang dami nating ano, may, may okra tayo. Ano yun? Bakit may kulay? Sunog, nasunog. Ayan. So nasunog ang ating ano guys. Lagyan natin ng konting toyo. Kalamansi.
Isa lang kay pag maasim yan. Nahirapan akong kumain. Ayan. So, ano pa ilalagay natin? Shout out kay Cha. Ayun po yung aking pamangkin niya yung magaling magtimpla dito. Ayan. So, ang sili naman ay merong sili sa dito. Kuha tayo isa. Ayan. Ito, sawsawan dito. Kuha tayo ng isang sili. Pisain. Ayan. Tama lang isa guys kay mahirap na. Then, lagyan natin ng kunting sibuyas. Ayan. Ayan guys. Ayan. So, okay na yan. Okay na yan guys. Pwede na natin kainin yan. And then ito, timplahan naman natin ng toyo para sa sausawan natin. Ayan. So, ating piras. Ano na ito? Hayaan mo na kasama ang buto. Ayan. Kay gutom na ako ang tiyan. Ayan guys. So, wait lang. Hindi ka na Darren. So, ang ating pagkain ngayon, everyone, is grabe. Ang dami. Dito natin ilagay ang mga sausawan. Tingnan mo. Tingnan. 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 <laughs> Tingnan. Ano ba? <coughs> Ayan. So, grabe. Ang dami nating ulam guys. Oh, merong binagoongan, may, ano, may okra, may sausawan, dalawa suka. Ayun yung kagabi, ayun yung tilapia natin. So, ayun guys. So, tingnan natin kung kaya natin kainin yan. Ayan. Okay. Kain na tayo.
Yan guys, so kakain na tayo. Ang ating ano, dasal muna tayo. <gasps> Let's party party! Let's party the tilapia of the ano, you know guys. Ayan. Sayang wala yung ating ano, yung paho. Agoy, sili man to akong nadampot eh. Ayan. Hmm. Hmm. Yeah. Hmm. Mga unta din nyo, mga gala. Hmm? Hmm? Umi sa okra. Umi sa isawsaw ba sa okra? Ang, ano? Hmm? Grabe, ah. Ah, ah. Ito na ang ating ulo. Good. Patayin ang pinggan, guys.
Lo, lo. Ready na to. Mm. Ang sarap ng okra, sariwang sariwa. Mm. Pas ano na guys, twelve. Niaan. Dali ka na. Mm. Mm. Grabe, sarap. Mm. Ano? Mm, laki oh. Mm, grabe.
Mm. Ikain natin tama-tama guys, ang kapikahi ubos. Ang atong galit. Kain na lang nato. Mm. Sarap ng okra. Sarap ng okra guys, ang sarap. Ma malutong. Mm. Tignan niyo. Bago yung okra, bago, bagong pitas. <clears throat> Shout out kay Sis Mau na kanina ay nag-ano sa ating live, bumisita. Daghang salamat Sis Mau. Mm. Mm. Mukhang hindi mo maubos yung ano guys, tilapia. Ang laki. Ilang minutes na tayo kumain. Ayun na yan. Kaya na. Mm. Hindi kayo eh. So guys, ang dito na ating ano kasi ang busog na, okay na yon. Kasi alam niyo naman, sinabi ko na bawal maano yung aking tiyan, mabusog na sobra. So, thank you sa lahat. Ako'y mag-outro na. Maraming maraming salamat sa lahat ng pumunta kanina sa aking live sa Gift Squad, Planet Sword, Kuya Jerry Hunter Official, The Sintonados, Team Pudol, uh, Sword Fanatics. Ay, excuse me. Thank you sa lahat, guys. Maraming maraming salamat. God bless po sa lahat. Bye-bye!